Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz.
Napansin ko kanina ka pa naghihikab sa pagsasagawa mo ng sala. So, bibigyan kita ng payo. Dahil ang paghihikab unang-una, ipinagbawal yan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Sabi niya, sa hadis ni Abu Hurairah, at-tatha'u min syaitan, ang paghihikab ay galing sa syaitan. Fa idha tathaba ahadukum falyaruddahu mastata. Kapag daw naghikab ang isa sa inyo, ay pigilan niya sa abot ng kanya makakaya. Fa in ahadukum idha qala ha, dahika syaitan. Kasi pag tumutunog yung paghikab mo, ay tumatawa yung syaitan. Ibig sabihin, makruh na ito, hindi kaaya-aya. Mas mabigat ang pagbabawal dito pag sa loob ng sala. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Idha tathaba ahadukum fi salati falyaqdi mastata fa inna syaitana yadkhul." Pag daw naghikab ang isa sa inyo sa loob ng sala ay pigilan niya ito dahil ang syaitan ay pumapasok. Kaya pag sumikapan mo, napigilan ang paghikab sa abot ng iyong makakaya. Kasi ang paghikab sa loob ng sala ay ito po yung gusto ng syaitan at hindi po ito kaaya-aya na gawain sa loob ng sala. Malinaw?
Shukran, Ustaz.
Afwan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.